Yan, ito na po yung ating mga biik noon. Yun po oh. Yan, putik na sila kung tingnan. Dahil nga po umulan, yung tubig po ay nagkaroon po ng tubig yan. Kaya nagkaganyan po, inumbang na inumbang. Kaya naghalo po yung ipa at saka itong dumi na ng ano, ng lupa. Bali, ito naman po ay aalisin ko dito. Pag nabenta na po natin itong mga ito. Itong mga ito ay malapit na pong ibenta. Lilipat po yan natin dito sa individual pig pen. Yung mga yan, yan. Ay, ito pa po yung kasamahan niya. Napanlabas po natin ngayon. Yan. Ito yung ating mga panlabas ngayong katapusan. Malalaki na bali, ano po. Bali ito po simula po noong inalagaan ay magti three months na sa katapusan ng Mayo. Kung matatandaan niyo po yung isang post ko na sabi ko ay nakapagpasok ako ng biik na may mga ubo galing ibang farm. Ito na po yon. At magtatatlong buwan pa lamang sila. Ngayon pong pininisher ko na sila ay gumaling na po yung ubo nila. Dahil nagsawa na po ako sa kagagamot sa kanila. Kaya pinabayaan ko at noong starter kasagsagan ng ubo nila. Tapos nung nag-grower ako parang umunti. Kaya pinabayaan ko na rin. At ngayon pong stage na ng finisher ay nawala na po yung kanilang ubo. Kaya ngayon pong katapusan ay tatlong buwan na at panlabas na po natin. Ay halos hindi na nga po nagtatatayo sa laki ng katawan sa bigat. Bali finisher na po ang kinakain nila ngayon. Tingnan nyo naman po ang kanilang mga puwit. Lalapad. Paliguan natin. Ang lalaki po oh. Napakabilis po ng lumaki. Lalo na kung ito ay hindi naabala ng ubo. Kung ito ay hindi naabala ng ubo, lalo na po. Napakalusog nito. Ay oh, lagi lang nakahiga. So kapag ako nagpapaligo ng ganito, hindi maiiwasan na may dumudumi. Talagang inaagad ko po yan ng dakot. Kinakaykay ko po nito pangkaykay para at least hindi mangangamoy. Kasi kapag ka po ay, saka po lang yung mangangamoy kapag ka naipit nila o nahigaan. Ganun po ang ginagawa ko. Binubukod ko po yung solid doon po sa liquid. Dahil kapag ka po yan ay nababad sa liquid, ay lalabas po yung ammonia niyan. Kita niyo po ang gaganda oh.
Ito po yung kasamahan, oh, ang lalaki. Yung isang ayun, oh. Ito dati ay nagkatamping. Tapos ito po yung sinasabi kong ililipat diyan. Naaamos nila. Meron nga wallowing pool doon, hindi ko naman nilalagyan ng tubig. Kasi mag-aagaw-agawan lang sila sa tubig doon. Ganyan lang, tiis sila diyan. Pero gustong gusto po yan nila kasi malamig po sa pakiramdam nila yan. Sila ay nakakapag-ungkal-ungkal diyan dahil yan po ang natural habit nila. May panlipat. Kapag nailipat naman po natin ito dito sa mga sa growing pen na ito, dito sa ating ginawa nitong individual pig pen, ay may ilalagay naman po tayo dyan. Didisinfectan natin, lilinisin natin at may ilalagay naman tayo mga biik uli diyan para sunod-sunod po yung ating pagbebenta. Matahimik na sila kasi busog na sila.